Hello, good morning guys. Samahan niyo ako mamili ng mga isda dito sa Pag-asa Bangkerohan Public Market. Maraming mura dito sa palengke guys at saka maraming ding klase-klaseng isda. Ayun oh, mura lang yun. Pagdating naman doon sa ginabilhan natin na palengke na malapit, mahal na yan siya guys. So, very mahal na yan. Ayan oh, moro-moro, pusit, bangus, tilapia. Daghan pa kaayo na diyang klase-klase guys. Tapos napay daghang isda sa bato. Ayan guys. Mura lang. Tapos pagdating na sa kuan, na sa 220. Ayan, oh, 120. Budburon. Barilison, nagagmay, pirit. Daghan na kaayo na siya guys kana. Oh. Isda sa bato. Tag 180 lang. 180 lang tong isda sa bato guys. Tapos pag mo palit na kadara sa palengke sa ano, kinumpra na kay mahal na kaayo na. Ayan oh, 130 budburon na isda sa bato na siya guys.